Hello guys! So ito, i-reveal ko na nga guys kung magkano nga ba talaga ang aking unang sinahod dito kay Facebook. So, siyam na buwan ako guys na nag-upload-upload dito sa Facebook ba Facebook bago ako magsahod ng ganito kalaki kay Facebook. Bali ganito yun guys. two months na ako monetize sa ads on Reels. four months na ako monetize sa in-stream ads. Pero ngayon pa lang ako sasahod. Dahil yung mga nakaraang buwan ko, hindi umabot ng one hundred U S dollars. At nitong buwan nga lang ako nagkaroon ng one hundred U S dollars na mahigit.
Yes!
Dahil sa mga nag-viral ko na video na umabot ng pinakamalaki guys na, na video na umabot ng eight hundred thousand mahigit na views sa Reels. So yun ang kinita nun guys ay twenty dollars na. Pero po yung ibang hundred thousand, two hundred thousand, three hundred thousand na views. So ito na nga, i-reveal ko na nga guys. Ito ang aking unang sinahod sa Facebook. two hundred fifty U S dollars. So i-convert natin yan guys sa fifty-five na lang. Sa fifty-five is fourteen thousand. So yun. Huwag mo na rin kakalimutan i-like at i-share din yung video ko na to. Salamat!